Ano gagawin mo kung sinabi sa'yo ng jowa mo na di ka na niya mahal? Number 1, magdrama queen hanggang maawa sa'yo. Number 2, magalit ng todo at bawiin lahat ng binigay na regalo. Number 3, stalk siya sa SOCMED at alamin kung sino ang pinalit sa'yo at pintasan ng todo-todo kung sino man ito. Number 4, all of the above. Number 5, none of the above. Nakakatempt piliin ang number 4. Ito ang kadalasan na reaction ng babaeng na-reject, lalo na sa mga unang araw ng rejection. Pero ang recommended na sagot ay number 5. Kung none of the above ang answer, ano pala ang dapat na gawin? Share ko sa inyo ang recommendations ng mga relationship experts. Tingnan mabuti kung ano ang iyong feelings. Importante that we acknowledge kung ano ang nararamdaman natin. Kung open siyang makipag-usap sa iyo, magkaroon ng serious na usapan. Ang objective ay hindi para kulitin siya o ipilit ang sarili kundi para maintindihan ang dahilan. Makakatulong ito sa susunod mong relasyon. Kung hindi na siya willing to work it out, accept his decision with grace. With grace, ibig sabihin, huwag magalit, huwag mag-iskandalo, huwag ipilit ang sarili, huwag maging desperado. Tanggapin sa sarili ang pagbabagong ito. Sa psychology, ang tawag dito ay radical acceptance. Ibig sabihin, tanggapin ang mga bagay o pangyayari na di kayang baguhin ng powers natin. Tanggapin na hindi natin kayang kontrolin ang ibang tao. Ang sarili lang nating feelings ang kaya nating kontrolin. Kalimutan ang mga pantasya. Huwag balik-balikan ang mga masasayang nakaraan. Kalimutan ang mga plinano nyo sa buhay na magkasama. Tanggapin na wala na yon at may bago ka ng buhay. Kung maaari, lumayo, bigyan ng distansya ang sarili. Unfollow mo siya sa social media. Iwasan ang mga lugar na pwede kayong magkita ulit. Do not contact him kung wala naman talagang dahilan. Be grateful. Be grateful sa mga ibang magagandang nangyayari sa buhay mo, sa mga kaibigan mo, sa pamilya mo. Magpasalamat na healthy ka or may trabaho ka. Tumingin sa paligid kung ano ang maganda sa buhay mo at magpasalamat. Ito, napaka-importante. Alagaan ang sarili. Kung minsan, kapag nasa relasyon, nalilimutan natin ang self-care dahil nakafocus tayo sa ating partner. This time, sarili naman ang asikasuhin. Magpaganda, mag-exercise, take up a new hobby, meet new people. Lastly, be patient. Tanggapin na di madali ang mag-move on. Sa movies lang yon nangyayari. Sa tunay na buhay, di ganun kabilis ang makalimot sa dating pag-ibig. But tandaan, time heals everything. Kayo, ano ang gagawin nyo?